Ang katotohanang si Propeta Muhammad, peace be upon him, ang kanyang pag-aasawa sa isang bata. Bakit nga ba legal sa Islam ang pag-aasawa sa bata? Ito ba ay kultura o isang doktrina ng relihiyong Islam? Ayon sa kasaysayan, si Muhammad ay nagpakasal sa isang anim na taon na bata. Si Aisha, anak ni Abu Bakar, ay isang magandang maliit na batang babae. Si Muhammad ay pinakasalan siya noong siya ay limampu't tatlong taong gulang at siya ay anim na taong gulang lamang. At sila ay naging ganap na mag-asawa at pagtatalik noong siya ay siyam na taong gulang. Ayon sa ating pananaliksik, ating alamin ang kabuuan ng ating paghahanap ng kasagutan ayon sa mga lathala na isinulat ng mga nagsiyasat sa mga bagay na ito. Totoo bang nagpakasal si Muhammad sa isang batang kasintaan na nagngangalang Aisha noong siya ay limampu't tatlong taong gulang at ang bata naman ay anim na taong gulang? Kung gayon, paano ito binibigyang katwiran ng mga Muslim mula sa kanilang huwarang propeta na si Muhammad? Naitatag at ganap na makatotohanan, ngunit hindi lahat ay lubos na sang-ayon sa pag-aasawang ito. Ang tradisyon ng Lady Aisha sa kanyang murang edad ng panahon ng pagpapakasal kay Propeta Muhammad ay nagmula sa isang hadith. Ano ang ibig sabihin ng hadith sa Muslim? Ang salitang hadith ay nangangahulugang bago o isang piraso ng kabatiran. Ang pangrelihiyong kahulugan nito ay pahayag, kilos o pagpayag na patungkol sa propeta ng Islam na si Muhammad. At sa pagpapatuloy, sa isang pinaka-autentiko na koleksyon, Sahih al-Bukhari, kung saan si Aisha mismo ay nagsabi ang mga katagang, ang mensahero ng Allah ay pinakasalan ako noong ako ay anim na taong gulang at naging ganap ang kasal at pagtatalik noong ako ay siyam na taong gulang ayon kay Aisha. Sa lahat ng kritisismo na dinanas ng Islam mula nang lumitaw ito sa eksena bilang isang bagong relihiyon, labing apat na siglo na ang nakalipas. Ang kasal ni Muhammad kay Aisha ay hindi kaisa sa kanila hanggang sa panahong ito.
Ang Muslim apologists, ang mga tagapagtanggol ng Islamic tradisyon, ay nangangatwiranan na ang dahilan kaya hindi ito pinupuna sa kanila dahil ang pag-aasawa at edad ay napakamakasaysayan at kultural na kontekstual. Ayon sa kanila, kaya halimbawa, ibang-iba ang ibig sabihin ng pagiging siyam na taong gulang sa isang lipunan kung saan maikli ang pag-asa sa buhay kumpara sa mahabang pag-asa sa buhay ng makabagong henerasyon. Sa katotohanan, ang ideya ng mga batang babae na magpapakasal at maging ang paglilihi ay karaniwan sa panahon ng medieval. Sa Kristyanismo, halimbawa na lang, karaniwang tinatanggap na si Birheng Maria ay nasa pagitan ng labing dalawa, labing apat na taong gulang nang siya ay ikinasal kay Joseph at noong ipaglihi niya si Jesus nang siya ay birhen. Kaya ang kasal ng Propeta Muhammad kay Aisha ay hindi kakaiba sa panahon na iyon kung saan naganap ang kasalang iyon ayon sa Islam. Ang paggigiit sa ikadalawamput isang siglo ng mga ideya sa moralidad at kasal na umusbong sa kanilang sariling karapatan para sa magkaibang panahon at lugar ay isang ahistorikal na diskarte. Higit pa rito, ang usaping ito ay napupunta sa mayroong isang napakagandang karunungan ayon sa Islam ng pakasalan ni Muhammad si Aisha sa murang edad. Ayon sa pagkakaalam ng Islam, ayon sa kasaysayan, si Aisha ay lumaki bilang isang napakatalino na babae na may matalas na memorya at medyo matapang sa paggigiit sa kanyang sarili sa panahon at pagkatapos ng buhay ng Propeta Muhammad bilang isang iskolar, opinyonado na pinuno ng komunidad at isang diplomat. Hindi gaya sa inaasahan mo sa katulad ng isang napakabatang kasintahan ni Propeta Muhammad. Ayon sa parehong koleksyon ng hadith, si Aisha ay labing walong taong gulang lamang nang mamatay ang Propeta Muhammad. Kilala niya ang propeta sa loob at labas, nakikibahagi sa isang matalik na espasyo at tahanan kasama niya sa loob ng siyam na taon at nasa tabi niya sa panahon ng pangangailangan. Dahil nga rito, ang pagmuni-muni ni Aisha sa naging buhay ng propeta ay tinuturing na ito ay kabilang sa pinakamahusay na alaala ayon sa Islam.
Karamihan sa napatunayang koleksyon ng hadith sa Sunni Islam ay nagmula sa mga salaysay ni Aisha, kabilang ang ilan sa mga pinakamatalik na kaibigan at mga kapitbahay. Sa Sunni Islam ay madalas na sinasabi na one-third ng Sharia ay mula kay Aisha. Matapos ang pagpanaw ng propetang si Muhammad, si Aisha ay itinuturing ng Islam na isa sa pinakamahalagang huling iskolar ng pagbuo ng tradisyong Islam hanggang sa kanyang kamatayan makalipas ang apat na dekada. Ang isa pang tugon ng mga Muslim sa tanong na ito ay nagmula sa mga rebyunista, ang mga nakikibahagi sa pag-aaral ng mga kritikal na pagsusuri sa kasaysayan, kabilang ang mga aspeto ng buhay ng propeta, kasama ang iba pa, marahil ay hindi gaanong kilala, mga tradisyon o mga bagong tuklas. Ang argumento ng mga rebyunista ay sa kabila ng tunay na hadith, may isa pang hadith mula mismo kay Aisha kung saan naaalala niya ang isang pangyayari mula sa buhay ng propeta na magsasaad na siya ay sa katotohanang mas matanda sa siyam na taong gulang. Bilang karagdagan, ang mga mapagkakatiwalaang mananalaysay sa tradisyon mula pa noong unang panahon ay nagtala kay Aisha bilang sampung taon na mas bata kaysa kanyang kapatid na babae, si Lady Asma, na naitala bilang dalawamput walong taong gulang noong panahon ng epikong paglipat mula Mecca patungong Medina na gagawin si Aisha sa kabuuan ng labing lima sa oras ng kanyang kasal at sa kabuuan ng labing siyam sa oras na ang kanyang kasal ay ganap na. Sa anumang kaso, mahalagang malaman na kapag ang mga Muslim ay tumingin sa Sunnah, mayroon silang halimbawa ng pag-aasawa ng propeta sa mga babae na higit na mas matanda kaysa kanyang sarili at balo din. At pagdating sa sagradong batas, hindi lahat ng ginagawa ng propeta ay inuuna sa paraan ng paggawa. Sa halip, ang mga taong nagbibigay kahulugan sa sagradong batas at ang paggamit nito sa bawat panahon at lugar ay matagal nang itinatag na ang kultura at kaugalian ay may makabuluhang timbang. Dahil dito, maraming mga bansang Muslim nang kahit man lang sa papel ang nagbabawal sa pag-aasawa ng mga bata, hindi sa pagsuway sa Sunnah o Sharia, ngunit sa halip ay alinsunod sa mga prinsipyo at maxims nito. Ngunit hanggang sa ngayon ay pinapatupad pa rin ng Islam ang child marriage dahil ito ay kultura na sa kanila, at bukod pa doon ay nasa kanilang Quran ang doktrina ng pag-aasawa ng bata mula sa kanilang Quran at Hadith.
Ayon sa Quran, nakasaad sa kanilang Sura sixty-five four na ang mga matatandang lalaki ay maaaring magpakasal sa mga prepubescent na kababaihan, lalo na sa mga menor de edad na hindi pa nakapag-menstruation. Ngunit sa Christian Canon Law ay pinagbabawal ang pag-aasawa sa batang babae, lalo na kapag ito ay hindi pa dumating sa tinatawag nilang menstruation. Sa Kristiyano ay may tamang edad ng pag-aasawa. Matatandaang si Ka Freddie Aguilar ay nagkaroon ng menor de edad na kasintahang babae. Alam niyang bawal ito sa batas, kaya nag-convert na lang siya sa Islam at pinakasalan niya ito sapagkat legal sa Islam ang pagpapakasal ng menor de edad. Kaya noong panahon ng Pangulong Duterte ay nilagdaan ang bagong batas, ang Republic Act Number one one five nine six o ang Act Prohibiting the Practice of Child Marriage and Imposing Penalties for Violation, na ipinagbabawal at pagsasakriminal ang pag-aasawa ng bata. Ang mga nasa hustong gulang na nag-facilitate o nag-ayos ng child marriage ay mahaharap sa multa na hindi bababa sa apatnapung libong piso at pagkakulong ng hanggang labing dalawang taon. Ngunit ang mga Muslim leaders sa Southern Philippines ay hinimok si Pangulong Rodrigo Duterte na pawalang bisa ang nilagdaan na batas na nagsasakriminal sa child marriage dahil ito raw ay bahagi na ng kanilang kultura bilang Muslim. Ang komunidad sa Bangsamoro Autonomous Region sa Muslim Mindanao ay hindi sumusuporta sa batas na ito, ayon kay Romeo Sema, ang Labor and Employment Minister ng rehiyon. Hinihiling nila sa Pangulo na muling isaalang-alang ito at i-reject ang batas, ayon kay Romeo Sema, habang ang isa pang Muslim leader ay nagpadala ng apela sa opisina ng nooy Pangulong Duterte. Ayon sa mga Muslim leader sa bansa, ito ay kanilang kultura na mahirap nang baguhin. Ayon pa sa Muslim leader, ay sa Islam ay walang takdang edad para magpakasal. Hanggat ang isang batang babae ay umabot sa edad ng pagdadalaga, pinapayagan silang magpakasal.